Ah, magandang tanghali guys. Ito, share ko lang, mabilisang vlog lang natin to. Ah, para sa mga sobrang init ngayon, di ba? Ito yung mga tingin ko makakatulong sa atin lahat. Bali, nabili ko lang to sa Lazada na pang taklob. Ayan. Kung makikita nyo, maganda yung quality niya. Ayan siya. Pwedeng pwede siyang pang-protect ngayong mainit yung panahon. Lalo, imbis na maglagay kayo ng mga sa loob na na nilalagay na parang aluminum ba yun? Basta parang ganon, yung pantakip. Eto, mas mabilis gamitin. Ayan, oh. Kung makikita nyo, ang laki nung inililim niya sa loob. Sa loob ng sasakyan. Ayan siya, oh. Kaya sa kabila, ayan, oh, maano pa rin siya. Maganda yung pagkaka, ah, lapat niya. Ayan, oh. Kahit mahangin, hindi siya madaling matanggal kasi iniipit lang siya dun sa mismong side mirror tsaka sa pinto. Ayan siya, oh. Nakalagay siya. Ayan. Kaya sa mga naghahanap ngayong matinding summer, lalo sa mga nagta-travel, pwede niyong baunin yan. Ayan o, pwedeng pwede ilagay lang sa trunk or sa kahit saan. Maliit lang naman yan pag tiniklop eh. Laking tulong niya. Sobrang laki. Para ma-prevent din natin yung sobrang init sa loob pagpasok natin. Yun lang, maraming salamat at support na rin sa YouTube channel natin.